Hello guys, ayan, kain tayo, breakfast time. Ang aking ulam ay hotdog na nanunuyot na, parang kulubot na sa, sa sobrang lamig guys, ayan. At syempre, ano ito ba ding? Laham, ayan. Para siyang baka, pinirito ng aking kasama to guys. At pagkatapos sinangag na kanin, o diba, meron tayong sinangag na kanin, may hotdog na kulubot, at may laham tayong prito, parang, ang, parang ano siya, baboy ba, kung titingnan mo. Tapos, may saging tayong pan-dessert. O, kita nyo guys, eto ha. At syempre, hindi mawawala ang kape, di ba? Ayan, si kape tayo eh. Kape is real. Ito lang yung nagpapakabog ng ating damdamin. At ito lang yung nagpapalakas ng ating puso. Na kahit wala tayong peg-ebig, masaya naman tayo. So, at least buhay ang ating puso. O, diba? Yan, guys. Kaya yung mga ka-hacker love dyan, kung hindi pa kayo naka-follow, i-follow nyo ako nang tayo ay maging good vibes. Yan. At updated kayo sa aking, ano, sa aking mga videos, kahit hindi nakakatawa. O, diba guys? Ayan. Uh, tsaka isa pa, yung sa tropa ko palang napaka-judgmental. Shout out sa iyo dyan ha. Ngayon ka lang uli nagparamdam pagkatapos ng lahat-lahat. Joke chart. O, diba? Ayan guys, akin lang. Uh, good vibes lang tayo guys. Kaya tara, kain tayo. Uh, alam nyo, anong oras na? nine thirty-four. Gumising ako alas siyete. So, ah, uh, hindi pa ako nakakalinis ng kwarto. Mamaya, darating na yung anak ng amo kong babae. Ay, maagang nadating yun. Kaya ano. Tapos ngayon, ayan, kakain na ako. Nag-aalmusal. <coughs> Excuse me. Nag-aalmusal pala ang ako. Ayan. Buti ngayon ako may panlasa. Kagabi ako yung nasuka. Sabi ko kay Bading eh, kita mo, nasuka ako. Kung kinain ko pa, hindi lahat, wala. O, ayun. Na, kinain namin kagabi nga pala, shawarma.
Gara pumili ng talong eh.
Bakit?
Lantang-lanta na eh oh.
Eh, kaya madali maano yan, mangitim yung loob ba? Ang talong maliit na nga ang talong. Engot pang mag ano ba?
Hmm?
Mag, <laughs> engot pang mag...
Parang hindi na siya fresh oh.
Oh, tingnan nyo guys, ayan oh. Oh, ayan.
Ang ta ang talong.
Ang, ang, ang talong ay ang liliit na nga, layot pa, lantay na, hindi na nga umaano baga.
Lantay na.
Yung kumbaga sa lalaki ay wala nang tayo. <laughs> <laughs> Pag tumatanda, ay di gagayon at gagamitan na lang ng, ano ba tawag doon sa pampatayo? Yung, ro, hindi robos.
Robos.
Yung ano, ano ba tawag doon? Yung, <laughs> ano ba tawag doon sa anong yun?
Ewan ko sa inyo.
Yung, yung pampatigas, pag matanda na, diga? Para, ayun, bay.
Viagra. Bakit yung Robos pwede rin naman yun? Tama ko.
Ang robos ipampalibog yun eh.
Oh, ano ba? Pampatigas yun.
Ay, pampatigas ba?
Tama.
<laughs> Ay, yung pampatigas.
Pampalibog na pampatigas. Kailangan yun eh may papasok.
Palibasay, palibasay ako'y walang alam sa gayaan. Ayun, alam ng aking kasama ha.
Ay, naku po.
Ang alam ko lang ay Viagra ba?
Viagra, wala na yun.
Viagra.
Kaya nga Robos.
At iba na ngayon. Oh.
Robos na.
Ayan guys, tayo kumain muna at tunay ng aking kasama ay magluluto ng maaga.
Siyempre, alas dose, kailangan tapos na.
Kasi kakain na ang mga aswang. Nang iba-iba naman ang lasa ng laham at hindi mapanghi. Excuse me.
Hindi mo mapanghiyan.
Hindi, mas masarap yung ano talaga, yung prito sa baging, kesa.
Ha? Sabi lang sa inyo.
Pagkainom ko ng gamot kagabi, pinagpawisan ako, puta.
Eh, kailangan mo kasi uminom ng gamot kasi gagaling.
Ayan, kailangan po natin ingatan ating sarili. Kasi nga, wala naman tayo, wala naman magkikita sa atin, kundi tayo-tayo lang mga O F W, di ba? Kaya kailangan, ingat-ingat lang, di ba guys? Kaya yan, hanggang, hanggang dito na lang ang aking video. So, kakain ako ng mabilis kasi nga maglilinis pa ako ng kwarto ng anak ng amo ko. Pero ma malinis naman yun. Ah, hanggang dito na yan.
Hindi siguro papasok to si ano, si, si Baba hindi na naman nagsabi kung hindi siya papasok. Ginawa na siyang talagtag lang.
Tulog pa.
Nagmamadali na nga ako dahil magsisi alas na maaga umalis si bakla. Buti umabot pa yung ano ko, gawa ko sa kanya.
Payat ba yung mukha ko ba din? Pumayat ba ako?
Hindi, parang ang lumubo ang pisngi mo.
Lo, sabi pa nga ni ano, pumayat daw ako, ni Batman ba?
Ano, hindi, tignan mo. Pumayat. Tignan mo ang mukha mo. Malaki ang pisngi mo, para kang lumubo.
Buti bagong gising eh.
Kahit na, tatay hapon eh. Sabi ko, no, ba't ganyan ang mukha ni ano? Siyempre, hindi kanya nakita ng ilang, uh, ilang buwan. Nakita mo, nasasabihin talagang papayat ka. Ah, sakit.
Nagpamis ang puta. Ayan guys, hanggang dito na nga lang pala ang aking video. See you next vlog. Bye-bye.
Kanina pa yun ah.
Thank you so much. God bless everyone. Good vibes always. Bye-bye.